For today's vlog ay samahan nyo naman kami. For sure ngayon nyo lang ito makikita kung paano kami magbukas ng tindahan. Kasi halos twenty-four hours naman talaga ang tindahan. Nagsarado lang kami kasi nga namiesta kami. seven o'clock na nga kami nagbukas kasi syempre baka puyat ang aking mga angels. Syempre, late upload na naman to ang mga ina-upload ni Ma'am Giselle kasi nga alam nyo na sa dami ng mga video hindi ko alam kung anong una kong i-upload. Alam nyo kasi guys, may mga time na talagang hindi talaga ako makapag-video sa isang araw, pero may araw naman na puro video ang aking nagagawa. Kaso hindi naman ako makachempo kung kailan ako makaka voice over kasi nga alam nyo na puro bagets ang aking nakakasama at ating ingay, tapos pagtulog na sila syempre nakakatulog na rin ako minsan. Sa mga bago lang dito at di pa nakafollow sa akin, i-follow nyo na ako guys. Ito nga palang itsura ng aming tindahan sa mga hindi pa nakakakita ng loob ng aming tindahan. Syempre pagkatapos kong magbukas, may ipapakita naman ako sa inyo bago ito sa cornetto. Itong mini cornetto, twelve pieces to guys, may chocolate tapos vanilla. Two flavor siya sa isang box. Binebenta namin siya ng one hundred seventy. Pwede pwede ito sa mga matatanda, sa mga bata, at syempre do sa mga nagda-diet, yung tipong hindi nila carry talagang i-give up yung pagkain ng mga dessert katulad niya. Maliit lang siya, 'di ba? Para hindi naman kayo nahihirapan agad na iwasan yung mga matatamis. Syempre, pwede rin to sa mga bata, yung tipong gusto nyo lang sila pakainin ng kakaunting mga dessert, icecream, para hindi naman sila nasasobrahan sa matatamis, 'di ba? Saka syempre, pwede rin to sa mga matatanda kasi nga 'di ba yung iba nga ay medyo pinagbabawalan na nga kumain ng sobra ng matatamis. Ayan, pwede pwede po iyan sa atin. Alam nyo naman na pasok sa budget ang cornetto at masarap pa. Yung lasa pala nito guys, katulad lang din to ng cornetto na malaki, tapos meron din siyang chocolate na buo doon sa bandang ilalim ng apa. Ganyan na ganyan din siya katulad doon sa malaki, kaso nga lang pinaliit. Yung favorite ko nga dito sa cornetto, yung mga nuts niya sa ibabaw at syempre yung mga buong-buong chocolate, lalo din sa pinakadulo ng apa. Nako, yun yung inaabangan ko. <laughs> Syempre, pagka-uwi naman ng aking mga bagets ay gagawa naman sila ng mga assignment. Itong kay Iris, assignment na to doon sa kanyang music na subject. Gagawa lang kami ng video na kinakanta niya yan. Pakinggan nyo guys.
Day, and one for a little boy down the lane. Baba black sheep, have you any wool? Yes sir, yes sir, three bags full. One for the master, one for the dame, and one for the little boy live down the lane.
Ano yung guys, kumakanta siya kasabay ng pag-clap niya. Tinuro yata yun sa school niya, tapos bibidyohan na nga lang naming mga magulang niya. Syempre, pagkatapos niyang mag-practice noon, nasend ko na yung video na yon, ay gagawa naman ng assignment si Iris sa ibang mga subject niya. Wala pa nga si Kuya dito kasi nga nasa school pa siya. Panggabi naman ang uwi ni Kuya.
Ano?